Champion Naoya Inoue ang kauna-unahang talo o pagkalugi sa bansang Japan pagdating sa pay-per-view dahil as of today ay hindi po nagawang ma-sold out ang lahat ng tickets sa laban nito mamaya kontra TJ Doheny. Ito ay isang malaking kahihiyan para sa kampo ng Japanese boxing superstar na si Naoya Inoue dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na malulugi ang laban ng nasabing Hapon sa mismong loob pa ng balwarte nito sa Japan. Sa kaugnay pa rin na balita ay nangako ang former super bantamweight champion TJ Doheny na patutulugin dito mamaya ang The Monster Inoue sa mismong loob ng balwarte nito sa Japan. Atin munang silipin ang iilan sa mga highlights ng dalawang fighters bago ang kanilang bakbakan na masasaksihan na anumang oras mamaya sa Japan.
アッパー食らってしまった。ちょっともらいすぎてきた。ダウンだ。
A moment ago with Soto in the inside, and he cooperated. He allowed himself to be tied up.